Hey, what's up you guys? It's me again, and from the title of this video alone, I think you already know what's about to go down. So without further ado, let's begin. And there you have it, guys. That's about it for me this week. See you again next time here on... <laughs> Oh, bakit? Nagulat ka kasi tinatapos ko na agad. <laughs> Eh, di ba, dun din lang naman punta nun? Lahat ng bagay matatapos rin. Kasi nga, di ba? Walang forever. Siyempre, charot lang. Makeup tutorial nga to, di ba? So, syempre, tuturuan ko talaga kayo. Ayan, pero before I start, I would just like to apologize for my hair for today. Siguro hindi kayo sanay na nakikitang wet look yung buhok ko. Kasi usually when I film my videos, I wait for my hair to dry bago ako mag-start. Pero, you know, hindi ko na siya nahintay ngayon eh. Kasi talaga minsan, nakakasawa ng maghintay. Okay, so I just moved closer to the screen so that you can see my face a lot better. So first, we'll start off with foundation. Now, eto talaga, when choosing your foundation, this is very important. You have to choose a foundation color that actually matches the color of your skin, di ba? Kasi pag pumili ka nung hindi kamatch ng skin mo, awkward siya, bes. Magmumukha kang tanga, di ba? Gaya ng pagpili mo sa kanya. Kala mo siya na yung para sa'yo. Kala mo siya na yung kamatch mo. Kaso hindi naman pala. Mm, no ka ngayon? Tanga. Okay, so once you're done with your foundation, the next step is to put on concealer. Siyempre, eto importante to eh. You know, to hide your blemishes, to hide your under eye bags, you know, yung mga eye bags mo na sobrang itim, ganyan. Itago yung mga skin imperfections, ganyan. Tsaka itago na rin yung feelings mo dun sa taong mahal mo kasi hanggang friends lang naman yung turing niya sa'yo eh. Okay, so susunod na dyan, syempre yung kilay naman natin, ayan. So, ang ginagawa lang talaga dyan, dapat sundan mo lang yung natural na shape ng kilay mo. Eh. Ayan o, sundan mo lang. Sundan lang, ganyan. Sundan mo ng sundan. Yung gaya nung ano, pag sunod-sunod mo sa kanya, kahit wala ka namang napapala at nagmumukha ka ng tanga.
Okay, so pagkatapos mo nang nadrawingan yung kilay mo, it's time to brush it para siguradong na-apply mo ng maigi ang product. Ayan. At saka ang importante nito, dapat dito sa may gitna, pag ganun mo siya i-brush para mag-fade, di ba? Hindi yung solid na solid, parang dapat may fade siya eh. Madali lang naman i-achieve yung fade-fade na yan eh. Gaya lang ng pagmamahal niya, di ba? Yung akala mo okay na, tuloy-tuloy na. Then unti-unting maglalaho at mawawala. Ayan, okay, so we're done with the kilay. Ayan. Don't worry nga pala kung yung kilay mo hindi pantay ah. Kasi in life, talaga namang ganyan eh. Hindi naman talaga pantay. Yung tipong ikaw, mahal na mahal na mahal na mahal na mahal mo siya, ganyan. Tapos siya, like ka lang niya. Okay, so now it's time to move on to my eyes. And for my eyeshadow, I'll just be using my Sephora Color Festival one hundred thirty Makeup Palette. Ayan. Actually, eto niregalo lang siya ng mommy ko last Christmas eh. Ayan. And then, she told me not to use it as often or gamitin ko lang siya pag yung super special occasions talaga. Kasi nga, mahal. Tsaka, eto lang yung binigay niya kasi yung iba pa dun, mas mahal pa. Tingnan mo nga naman, no? Buti pa yung makeup mahal. <laughs> Buti pa yung makeup minamahal. Buti pa yung makeup marunong magmahal. Samantalang siya, wala. Manhid pa rin sa feelings ko para sa kanya. Okay, so I think I'll be going for like a smoky eye effect siya, pero violet dito sa may gilid, ganyan. So I'll just be using this color right here. At syempre, dahil may mga tao na hindi talaga nakokontento sa iisa lang, pipili pa tayo ng isa pang kulay. Gaya nung pagpili niya ng isa pang jowa maliban sa'yo. So I'll just be using this color right here and blend it with the violet. Okay, so after mo nang nalagay ito, balikan mo ulit yung violet na ginamit mo kanina. Kasi di ba ganun naman talaga? Kahit na nandyan ka na, kahit na minamahal mo naman siya at binibigay mo lahat, parang nangungulila pa rin siya sa ex niya. Parang binabalik-balikan niya pa rin. Okay, so now we have to put on the black eyeshadow. Now, since etong brush nga na ginamit natin kanina, ayan, madumi na, kailangan gayahin mo ulit yung ex mo. Dapat lagi kang may reserba. Alam mo yun, yung tipong kahihiwalay niyo pa lang, may bago na siya.
Okay, so etong black na eyeshadow na pinili ko, hindi lang siya normal na black eh. I actually chose a black eyeshadow na may glittery effect. Ayan, di ba? Shining, shimmering, oh. Maganda talaga tong color na to kasi it's very symbolic. Yung tipo na like, it's dark, ayan, black, madilim. Kaya nung pagdilim ng mundo nung nawala na siya. Kasi siya yung nagbibigay kulay sa mundo ko eh. Tapos yung glitters naman, ayan, ang dami-dami nila, tapos scattered, ganyan. Parang yung puso ko lang na nabasag sa milyong-milyong piraso. Nung sinabi niyang hindi niya na ako mahal. Okay, so now I'll just be taking a light eyeshadow. Ayan, dahil wala akong highlighter. I'll just be taking a light eyeshadow and ilang natin siya dyan. Ayan, di ba? Dapat ganyan para yung focus nandito lang. Hindi tulad niya, yung tipong iba yung inaasikaso, iba yung pinapansin. Okay, so para ma-achieve mo talaga yung talagang smoky eye na color, gamitin mo rin yung mga same na eyeshadows na ginamit mo dito, oh, dito sa baba ng iyong mga mata. Ayan, di ba? Para at least, kahit na umiiyak ka, magdamag, kasi niloloko ka nga nung taong mahal mo, hindi na nila mahahalata kasi matatakpan na rin ng makeup. Okay, so I was planning to put eyeliner pa sana, but I just realized that my eyeshadow is already too dark and pag nilagay ko pa to, baka hindi lang din naman mahalata, wala lang din pupupuntahan. So, ganun din gawin nyo guys ha. Kung sa tingin ninyo, yung gagawin ninyo, yung time, money, effort, at pagmamahal ninyo, wala lang din pupuntahan sa kanya or di niya lang din ma-appreciate, huwag nyo na lang gawin. Kasi sa huli, kayo lang din naman yung asasaktan eh. Okay, so next, kumuha kayo ng super bright na white na eyeshadow. And then, i-apply nyo lang siya sa inner corner of your eye. Mm, ganyan, di ba? Oh, oh, ayan. Now, if you use this trick, it will actually make you appear fresher. Ganyan, yung tipo na like, parang bagong gising, ganon. Yung parang nung nagising ka sa katotohanan na talagang hindi magiging kayo kahit anong gawin mo.
Okay, so now that we're done with that, let's go to contouring. Ayan, so minsan may mga nagtatanong sa akin, saan ka ba dapat maglagay ng contour, ganyan. Saan ka ba dapat mag-highlight, ganyan. Unahin mo sa may forehead, yan. Kung saan ka niya hinalikan nung unang date ninyo. Isunod mo naman sa may ilong, di ba? Kasi syempre, pagkatapos kang halikan sa may forehead, no nose to nose kayo, best, di ba? Maaalala mo yung kinis ka niya sa cheeks, ayan. Tapos medyo itaas mo lang ng konti kasi medyo mangiyak-iyak ka pa nun. Kasi kinikilig ka nga, ayan. Tapos medyo dito. Tapos ayan, dito sa may chin area. Lalo na pag tinitingnan ka niya, tapos ginaganon ka. Ganon. Okay, so kung for example, nasobrahan mo yung nilagay mo na pagko-contour, grab mo lang yung beauty blender mo, best. Then, medyo dab, dab, dab. Ayan. Kasi nga, hindi rin naman maganda yung sobra. Tignan mo, minahal mo siya ng sobra. Wala ka pa rin namang napala. Iniwan ka pa. Siyempre, pati yung ilong kailangan mong i-contour, bes. Diba? Ang susunod naman dyan, maglalagay naman tayo ng blush on. Ayan. Wala na ngang nagpapakilig sa'yo in real life. Papahalata mo pa sa mukha mo. Bigyan mo naman ng konting blush. And then afterwards, you can use your highlighter, ganyan. Pero since ako wala ngang highlighter, yung very bright ko na lang na eyeshadow, ayan. O, di ba? Lagay mo sa cheeks mo para pag gumanon ka, medyo, oh, di ba? Mm. Mm, ganyan. Siyempre, dapat lagyan din natin dito sa kabilang cheek, di ba? Di naman pwedeng iisa lang. Di naman pwedeng iisa ka lang nagmamahal sa inyong dalawa. Mm, bes, dapat ganyan. Yung tipong parang nakakabulag eh, di ba? Yung tipong parang yung pagkakabulag mo sa pagmamahal mo sa kanya. Kaya kahit niloloko ka niya ng harap-harapan, wala na, di mo na nakikita. Bulag ka na sa pagmamahal eh.
And last but definitely not least, lips. Ayan. Ito sanang Kiss Proof ko na number fifteen yung gagamitin ko eh. Kaso, wala lang din naman hahalik sa akin. So, wala ring silbi. So, since that is the case, I'll just be using a normal lipstick. Uh, for those of you who are asking, this is the Color Matte's Long Lasting Formula. Hmm. Buti pa yung lipstick, long-lasting. Samantalang kami, panandalian lang. So there you have it, guys. That was my Hugot makeup tutorial. <laughs> Ayan na nga. So, just kind of thinking that it's the love month. Ayan, katatapos lang ng Valentines Day. I'm sure a lot of single people were bombarded with a lot of post na naman sa mga Facebook page na nga. Ang dami-daming mga sweet lovey-dovey posts, ganyan. And nakikipanood ka lang, ganun. Or like nakikihati ka sa kilig ng friends mo. Or like, you know, yung mga tao sa paligid mo, binibig deal yung pagiging single mo. Kahit ikaw, hindi naman big deal sa'yo yung pagiging single. Like, seriously, okay lang ako na single, you know. I don't have any problem with being single. Thank you very much. Pero syempre, kung may irereto kayo or like, meron dyan, umaaligid-aligid, nahihiya lang magsabi, okay lang din naman. I will entertain, gano'n. <laughs> So, you know, I just thought that like there are a lot of single people and since it's the love month, syempre tayo yung parang mga outcast, ganyan, tayo mga ine-etchepwera during this month, ganyan. So, sino pa nga ba magdadamayan kundi tayo-tayo lang din, di ba? And meron din namang mga tao na nagre-request na gawin ko raw yung Hugot makeup tutorial. So, this is for you guys. If you guys have any suggestion on what video I should do next, then just leave me a comment down below. You know, it could be like a top ten video, or kung gusto nyo ba na humugot pa ulit ako, pero not while putting makeup naman, you know, maybe humuhugot while naglilinis, ganun, or like humuhugot while mag-o-order sa Jollibee, <laughs> ganyan. So if you guys have any ideas or suggestions or whatsoever, just leave me a comment down below and I'll do my best to make that happen. So that's about it. If you guys like this video, don't forget to give it a thumbs up. If you haven't subscribed to my YouTube channel yet, it's not too late. Just click on the subscribe button down below. That's about it for me this week. See you again next time here on Jam-Packed.